Tanggap tayo ng report. Tanggap tayo ng report, mga kabrigada, ang paghingi raw ho ng advanced questions ng kampo ni V P Sara sa N B I abay inihambing sa isang take-home exam.
Hmm.
Pwede pala yun, no?
Eh, ganun na yun. <laughs> Parang pointers, di ba?
Pwede ka pala.
Pag sinabi ng professor na, naku, may exam sa Lunes.
Oh.
Uh, di ba? Ma'am, a- anong coverage?
Ah, pahingi pointers.
Di ba? Oh, di ba?
Okay, review chapters, ganyan.
Hmm, di ba? May ganun eh.
Pages, ganito.
Oo.
So meron palang ganito, nanghingi raw ho ng uh, advanced questions si V P Sara.
Ay, di ba nakalagay yun sa sulat? Oo, di ba?
Oo. Eh, parang meron na atang mga kumontra dyan na kongresista.
Hmm. Dalawa yung ano eh, yung request ni V P Sara. Una, eh, bigyan siya ng kopya ng complaint.
Hmm. Hmm. Oo.
Pangalawa, bigyan siya ng kopya ng mga possible questions.
Yan.
Yon.
Eh baka naman ano lang, gusto niya ng uh, scope nga, di ba? Ng mga paghahandaan niya, mga sasagutin niya.
Oh, di ba? Eh, eh, pwede naman ganun eh. Oo, na.
O kasi baka,
Oh, ang dami niyong concern eh. Saan pa yung gusto niyo?
hmm, ano ba unahin ko?
Oh, oh, di ba?
O, baka ma- para mapaghandaan niya rin siguro yung kanyang isasagot.
Oh.
Eh kaso, sabi ata ng isang uh, kongresista, parang take-home exam naman daw ata yan.
Hmm. Parang homework.
Oo.
<laughs> Oo.
Yung uh, open notes, di ba? May ganun, di ba?
Oo.
Okay, guys. Uh, one minute open notes.
Oo. Oo. <laughs>
<laughs> Alamin natin yan sa report ni Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Ma'am, ma'am, may I go out?
No! No, you can't!
No way!
<laughs> Yun lang. <laughs> Pinuna ni uh, Manila second District Representative Rolando Valeriano ang paghirit ng advanced questions ng kampo ni Vice President Sara Duterte sa National Bureau of Investigation para sa ikinasang pagsisiyasat sa umano'y death threat laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Batay kasi dun sa liham ng abogado ni Duterte, yung nabanggit ni Brigada Abs kanina, eh hiniling nga ni V P Sara sa N B I na mabigyan siya ng malinaw na kopya ng reklamo, pati na yung mga tanong na ibabato sa kanya kaugnay sa subject matter ng investigasyon. Pero ayon kay Valeriano, special treatment daw yung nais na mangyari ni Duterte gayong abogada siya at pumasa sa bar. Tila take-home exam anya na open notes ang request ng pangalawang Pangulo. Kumpiyansa rin ng kongresista na gagawin ng Department of Justice at ng N B I ang kanilang tungkulin at hindi naman manghihimasok yung ombudsman dahil wala naman itong jurisdiksyon. Samantala, naniniwala naman si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong na nagsimula ang pagwawala di umano ni Duterte nang magpasya ang Good Government and Public Accountability Panel na ilipat sa Correctional Institute for Women si O V P Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez na by the way, pinalaya na ng Kamara de Representantes. So ibig sabihin, paglabas niya nung uh, weekend sa Veterans Memorial Medical, Medical Center o V M M C, laya na siya.
Oh.
Mm.
Eh, malinaw umano yung pagnanais ni V P Sara na maupo sa Malacanang dahil kapag ang presidente ay namatay, eh siya naman ang hahalili. Yung promise ni Attorney Lopez, uh, kapalit ng pagpapalaya sa kanya ng uh, Kamara ay uh, a-attend siya sa mga susunod na pagdinig ng Good Government Panel.
Mm. Mm.
Brigada Gab, Brigada Abs.
Eh, kailan ba yung exam? <laughs> yung, yung hearing, susunod na hearing ng uh, N B I.
<laughs>
Oh.
Yung, yung, susunod, oh, yung susunod na hearing December eleven, tapos sa huling panayam kay uh, V P Sara, pag-iisipan niya pa kung makakadalo siya dahil day-to-day daw yung kanyang uh, decision.
Oo.
Ibig sabihin yung
Mm.
Mm.
operasyon kasi ng O V P, eh, day-to-day ang pag-iisip at saka yung pagpaplano.
Oo.
So hindi pa niya masagot kung makakadalo ba siya sa December eleven.
Oh, pero ay, hindi naman problema, 'di ba, sa N B I kung hindi siya dadalo, Brigada Haji, kasi nga misstatement yung uh, N B I na kapag ka hindi siya dumalo, eh parang wini-waive niya yung
Oo.
Mm.
right niya para marinig naman yung kanyang
Mm.
To be heard.
panig sa aligasyon.
Yeah.
Correct. Ayun, tama yun, Brigada Abs. And by the way, tiningnan ko rin yung calendar ng uh, uh, House of Representatives. Wala pang bagong schedule, pero ayoko naman sanang batiin.
Wala pa.
Mm.
Wala <laughs> pang bagong schedule ng Quadcom o kaya ng um, uh, Good Government uh, Panel ngayong linggong ito.
Mm.
Pero may bubulong ako sa inyo.
Mm.
Ay, ano 'yon?
Ano yan?
May bubulong ako sa inyo kasi may nagda-draft.
Sige, sige, sige.
May, <laughs>
Ano 'yon, ano 'yon?
Oh.
Ah, uh, hey, wag mong wag mong lakasan.
may, nag, may nagda-draft eh. Oh.
Eh, tayo-tayo lang. Mm.
Ah, ah, ah,
Bulong lang, bulong lang.
Bula, bula lang.
Brigada Gab, Brigada Abs.
Ah, ah, ano 'yan?
O kasi may, may nagda-draft eh. Oo.
Draft.
Eh, fina, oh, fina, fina-finalize daw, fina-finalize.
Ay, talaga?
Tapos, uh, di, oh, fina-finalize,
Oh, pasekreto?
Yung alin?
dinadraft nila, nasa, nasa preparation stage daw, eh, Brigada Gab, Brigada Abs.
Ay, ay. Naku, huwag kang maingay.
Oo.
Yung alin?
Oh.
Anong dinadraft nila?
Mm. Oh.
Atin-atin lang to. Wala naman nakakarinig sa atin.
Oh, oh, wala, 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 wala.
Sino ba makakarinig sa atin?
Atin-atin lang. Oh, me- medyo, medyo hinaan mo lang yung boses mo.
Tayo-tayo lang nakakaalam.
Hinaan mo lang. Oh. Hinaan mo lang. <laughs> Baka marinig yung kapitbahay.
Ay, ayun na nga, eh, eh tinanong ko,
Ay, sa mga ano dyan. Oh, sa mga may radyo dyan.
tinanong ko, oo.
Ita- itago niyo yung radyo sa kwarto niyo. Oh, para hindi marinig
Tago niyo yung radyo
Mag-headset muna kayo.
ng ano.
niyo, baka marinig.
Oo, baka marinig ng kapitbahay
Oo,
Mag-headset muna kayo, mag-headset.
niyo.
tago niyo.
Oo, oh.
Hmm.
Sige, sige.
Kaya nga, eh kasi, oo, eh, nasa preparation stage daw. Tapos, ah, uh, ang sabi,
Yung alin?
Preparation. Oh.
ah, uh, hindi pa naman daw, hindi pa naman daw, ano, alam kung kailan.
Mm.
Ah, uh, oo, kasi tinanong ko kailan ba?
Parang kilala ko yan. Ah.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Iba yun, iba yun.
Parang kilala ko yan.
Oh.
Alam mo naman tong si Duterte.
Tinanong, <laughs> uy!
Mm.
Hindi, hindi.
Parang kilala ko yun, ah.
Uh.
Tinanong ko kailan, tinanong ko kailan ba ilalabas yung draft ng bagong kanta ni Rocksteady.
Oh. Ay, nako.
Ah, yun pala.
Yun pala.
<laughs> Wala lang.
Akala ko dinadraft yung...
Gusto, gusto ko lang banggitin.
No.
Akala ko may dinadraft na impeachment.
Brigada!
Uy!
Uy, ba- bakit mo naman sasabihin na,
Hindi ba?
Wala.
di, di, di ba, Brig- Brigada Haj?
Wala. Wala akong sinabi. Oh.
Ba't, ba't naman i-question ni Brigada Gab na ida-draft?
Oy!
Di ba? Akala ko handang-handa na eh, di ba?
Oo.
Dadali na nga doon eh. Ba't ngayon, dra- drafting pa yung pinag-uusapan natin?
<laughs>
Oh.
So, ano ba talaga?
Oh.
Eh, sana, eh, linawin mo.
Oh.
Tatakbo ka, tatakbo ka pa namang mayor.
Oh.
<laughs>
Mm.
Ah!
Di ko alam ang gagawin mo talaga.
Oh.
Itutuloy mo ba o hindi?
Ay, ako. Oo.
Eh, alam nyo, basta kami, basta kami, pakuy, uh, pa kape-kape lang, nag-aantay lang naman kami ng uh, bagong panukalang batas.
Mm.
<laughs> yun, yun, kasi, oh, kasi tumatambay kami doon sa Bills and Index eh.
Bahala ka.
Oh.
Ah, talaga ah.
Ah, okay.
Do, do, na, oh, sa Bills and Index na may katabi. Ay, sorry, sorry, sorry.
Oo. Eh, hindi naman kayo tatambay dyan kung walang binulong sa inyo.
<laughs>
Di ba?
Kaya nga, kung, kung may bagong binulong na bagong House Bill, oh, kaya nga.
Oo. Oo.
Oh.
Eh, hindi naman kayo tatambay dyan kung walang, walang nagpahiwatig sa inyo na malamang merong, merong magaganap.
Pwede pa naman humabol.
<laughs> Di ba?
<laughs> Ay, nako po.
Oh, you are not there for, oh, you are not a reporter for nothing, di ba?
Um,
Di ba? May pinapa, may mga pinapauso sila, di ba?
ah, wow, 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 wow. I, I'll take that.
Wow, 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 wow.
Oh.
Uh, I, I'll take, I'll, I'll take that <laughs> as a compliment. Oh, I'll take that as a compliment.
<laughs> Oh.
Oh, yeah, yeah. <laughs> Nako, eh, sabi nga, eh, pag dumating na tayo sa punto yun, tsaka natin pag-usapan. <laughs> Yan na muna ang latest mula sa Kamara in the Heart of Changing Lives.
Mm.
Ito si Brigada Hajji KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mm.
Tira! Brigada!